Vlog, mag-adobo ko gulay, mga idol. Magluto tag gulay ani, mga idol. Mana na ko butang, painito lang nako na, mga idol, kadali. Mga idol, oh, ang talong. Ya na kalabasa. Oh. Init na siguro ni, mga idol. Karon butang na nato ang ako ang sibuyas og ang ato ang bawang. Init na di siya, mga idol, oh. Nabutang na, mga idol, at halo-halo lang na ako ni kadali, mga idol. Una nato ibutang ang ato ang karne. No, walo siguro ka buok na okra. Diba? O nag golden brown na, mga idol. Karon, mga idol, ibutang na nako ning atong subak, mga idol. Na, atong pa kuno pa ato ang subak. Lami kay ni ato ang subak, mga idol, kay lechon bilin siya, mga idol. Para akong gulay, mga idol, oh, daghan niya, mga idol. Pero pagka mukuha na siya, mga idol, kanang maluto na mukupuyos. Mukupos na siya, mga idol. Diba? Mukupos gina siya. Pagka makupos na, asos. Oo na nagit. O, karon, ilunod na nato ato ang gulay, mga idol, ha. Tulo ra na siya ka klase, mga idol. Ano na siya, kalabasa, okra, talong ra na, mga idol. O, diba? Tama-tama ra sa ato ang lutuan. Karon nabutang na ako, mga idol, at halo-halo sa nato kadali, mga idol. Una na ko takluban, mga idol, ha. Ilalo nato yung mga ato ang kalabasa. Kalabasa diri, mga idol, perting dali ra maluto. Nya tamis pud kayo ang ilahang kalabasa diri, mga idol. Karon ato sa takloban, mga idol, para motuhop siya, mga idol. Ya, balikan na nato na nya taud-taod, mga idol. Balikan nga ako ang gilutong ginisang gulay, mga idol. Ano siya, mga idol, oh. Tuhop na siya, mga idol, di ba? Oh, di ba ning gamay na siya, mga idol. Karon, mga idol, kay hapit na maluto ang ato ang ginisang gulay, mga idol. Kaya ato ang adobong gulay. Butangan na nako og tuyo, magbutang na ta og tuyo, mga idol. Ah, di ba? Sa tagtuyo, mga idol, ang ato ang kuan di na nako ni butangan og asin, tuyo ra ako butang, mga idol. Tapos butangan nato og powder paminta, tapos betchin, mo ni powder paminta, mga idol, butangan na nato og powder paminta. Tapos naman yung ating bitsin, mga idol, ato ang bitsin kay para pampalasa nato sa ato ang adobong gulay. Yan nga, mikos-mikos na ako ni kadali, mga idol, kay nabutang naman nato ang ato ang pangpalasa, ang ato ang tuyo, ang ato ang Powder paminta ug ang siyempre ang atong bitchin. Di siya matawag og pakbit, mga idol, kay wa man gini kuan, di man ni siya kompleto. Wa man tay sitaw. Tapos way ampalaya. Talong ra man ni, mga idol, talong, okra o kalabasa lang. Tulo ra man siya ka klase, mga idol. Karon kay wa pa siya maluto, mga idol. Takluban sa nako ni, mga idol, nga hulat ko ra nako unya mga 3 ka minuto, mga idol, balikan na po nako niya, mga idol. Ito na ang ako ang ginisang gulay, mga idol. Ay ako anang ukay unsa ang kadali, mga idol, nakita niyo ni. Tanawan niya, mga idol, kung unsa na kalami ang atong adobong gulay, mga idol, dahil luto na po siya, mga idol. Ay sobrang lami kaayo siya, mga idol. <laughs> Oh, lasang lasa kaayo siya, mga idol. Humot kaya nga to ang gulay, mga idol. O, di ba? Ana kasimple o kadali magluto og ginisang gulay, mga idol. Nakita niyo na, mga idol, luto na day ang akong kanon ni tingog na, mga idol, ug ang akong gulay dungan jud siya luto kay kaon na tanya taod, mga idol. Bangbao na to ni mamaya, mga idol, unya pagsulod sa trabaho unyang gabi, mga idol. Dali na ko to batong video, mga idol, luto na ang akong gulay. Daghan kayong salamat sa inyong tanan, mga idol.